Hello guys, at welcome sa ating munting channel. Habit ko to, yan. At sa video na to guys, meron akong papakita sa inyo na ipinost ko na rin to sa Facebook dati. So ito, papakita ko na lang guys. Ito, naka full wave yung motor ko. Naka full wave ng Liwa. Yan o. Naka full wave yan. Tapos wait lang, papakita ko mamaya. Ito, oh, papakita ko lang. Naka ano pala ako, naka mini driving light ng fifty watts, D S K na light reaper. Ito yung low niya, puti. Tapos <clears throat> ayan yung high niya. Ngayon meron akong switch na nilagay dito para mapagana natin yung yung puti tsaka dilaw. Ito. Yan, sabay. Yan. Ngayon, punta tayo sa madilim na parte at papakita ko. Ayan, andito, andito na tayo sa madilim na parte. Bago yan, papakita ko lang yung voltmeter natin, yung daloy ng kuryente kapag uh, tumatakbo yung motor. Mataas. Tapos pag i-high mo, okay lang din naman yung voltmeter niya for fourteen point five. Ngayon, ito yung problema. Pag naka-high siya, ganyan. Pag nagpreno ka, pag nag-stoplight ka, kumukurap na siya. Naka full wave naman ako. Yan o, twelve point one yung ating battery. Pagka nagpreno ako, gumamit ako ng preno, ayan o, bumababa na siya. I-rev natin. I-rev ko. Ayan, tumataas na siya. Pero pag nagpreno ka, ganun pa rin. Bumababa pa rin siya. Mas lalo na kapag ka yung, ito kasi yung madalas kong ginagamit eh. Yan. Lalo siyang nawawala. I-rev natin. Naka full wave ako guys. Ayun o, kumukurap siya pag nagpepreno ako. Kumukurap siya. Ayan, hindi ko alam kung ganito rin yun sa inyo. Kapag ka itong puti yung nakasindi, kapag ka nagpreno ka, wala namang kurap. Meron kasi akong switch na nilagay dito na kung saan magagamit natin yung puti tsaka yung dilaw. Mas maganda kasing gamitin yung puti tsaka yung dilaw pagka yung umuulan o kaya pagka yung malakas ang ulan kasi mas maluwang yung sakop niya. Ito. Yan. Ngayon guys, pagka nagpreno ako dyan, kukurap yan. Yan o. Pansin nyo ba?
Yan. Mamaya pakita ko sa medyo madilim. Ayan guys, dito na tayo sa madilim. Uh, hindi tayo tumatakbo ngayon pero maandar yung makina. Ito yung high ng ano, ng M D, M D L ko. Ayun o, kumukurap siya, no. Kumukurap. Mas lalo pagka yung ito yung ano, sabay. Yan o. Kumukurap ng husto. Ngayon, ipinost ko yan sa Facebook. At ang comment nila, kung ako daw ba ay naka stock bulb sa tail light. So, ang mga suggest nila ay ganito. Kailangan kong palitan ng L E D kasi malakas kumonsumo ng baterya yung stock na stock na ilaw. Kaya naman mag-order muna tayo sa Shopee. Uh, subukan natin palitan ng L E D yung stoplight natin. Alright, let's go! Hello guys, ayan. Dumating na yung order natin na L E D light para sa ating stoplight. Yan. Dahil nga ito yung mas maraming nagsuggest at ito yung mas madaling gawin para daw mawala yung pagsabay ng ating L E D o mga ilaw dito sa stoplight. So ayan na susubukan natin ngayon at gagawin natin. So ito nga pala ay nabili lang natin sa halagang forty-four pesos. Buksan na natin. Tama lang siguro to. Yan, universal naman to eh. Yan, subukan natin. Yan. So, sa ito. Yan, init. Yan, ito yung stock. Diyan ka muna. Tapos lagay natin to. Parang malambot siya oh. Malambot. Okay, susi nga natin kung iilaw. Ayun, ilaw naman siya. Stoplight tayo. Okay naman. Yan. So, hintayin lang natin dumilim at susubukan natin to. Yan, let's go. Ayun guys, gabi na. At ito nga yung pinalitan natin ng L E D. So dito malalaman natin ngayon kung mawawala ba yung kurap ng motor natin dahil wala na siyang kaagaw na mas malakas na kumukonsumo ng kuryente. At ito nga yung ating sa tail light. Ayan, susubukan na natin ngayon. Sindi ko yung ating mini driving light. Yan. Ngayon, itong high yun eh. Yan. Okay, wala na. Walang kurap. Hindi na rin ganun bumababa yung ano. Ayan. Umiilaw siya. Okay, positive. Wala nga. Subukan natin ngayon yung sabay yung high and low. Ayan. Hintayin lang natin dumaan tong ano, tong motor. Ayan, sindi natin. Alright. Okay, wala na.
Okay, positive. Okay, yun lang guys. So yun lang yung ginawa ko. Sinunod ko lang yung tinuro sa atin, yung mga sinuggest sa atin sa Facebook. Yung pinost ko sa Facebook. Ayan. Sinunod ko lang, pinalitan ko lang ng L E D light ito. Tsaka meron pa pala akong ibang ginawa. Yung battery operated ko dito, dati kasi yung ating battery operated, dito siya nakakonect. Ngayon binago natin, dito ko siya kinonect sa headlight, sa may brown ng headlight. Yun. Nawala na yung ating, uh, blink blink. Meron lang palang isang problema dito guys kapag ka nagpalit ka ng L E D na stoplight. Uh, pagka nag-stoplight ka, sumasabay yung park light. Yan o. Ayan. Sumasabay yung park light. So normal na nangyayari yan kapag ka nagpalit ng L E D na, na tail light. Ayan. Basta mahalaga, walang blink blink kapag ka gumagamit tayo ng auxiliary light. So ayun lang guys. Alright, let's go.